Magandang araw sa inyong lahat, mga bata. Kamusta naman kayo dyan? Sana'y okay lang kayo. Sa araw naman na ito, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa pagtukoy ng mga panghalip pananong. Ano nga ba ang panghalip pananong? Ang panghalip na pananong ay ginagamit sa pagtatanong, tulad ng sino, saan, kailan, bakit, at ano. Ito ay ilan lamang sa mga panghalip na pananong na ating pag-aaralan sa araw na ito. Kailan natin ginagamit ang panghalip na sino?
Ang sino ay ginagamit sa pagtatanong para sa tao. Halimbawa, sino ang kasama mo kanina? Anong panghalip pananong ang ating ginamit sa pangungusap? Ginamit natin ang panghalip pananong na sino. Ano naman ang makikita nyo sa hulihan ng ating pangungusap? Anong bantas ang ating ginamit? Ginamit natin ang tandang pananong. Yan ang kanyang simbolo.
Kailan naman natin ginagamit ang panghalip na saan?
Ang saan ay ginagamit sa pagtatanong para sa lugar. Halimbawa, saan ka nakatira sa Cavite? Anong panghalip pananong ang ginamit natin sa pangungusap? Ginamit natin ang panghalip pananong na saan. Anong bantas naman ang ginamit natin sa hulihan ng ating pangungusap? Ginamit natin ang tandang pananong sapagkat tayo ay nagtatanong.
Kailan naman natin ginagamit ang panghalip na kailan?
Ang kailan ay ginagamit natin sa pagtatanong para sa panahon at petsa. Halimbawa, kailan ang iyong kaarawan? Anong panghalip pananong ang ginamit natin sa pangungusap? Ginamit natin ang panghalip pananong na kailan. Anong bantas naman ang ginamit natin sa hulihan ng pangungusap? Ginamit natin ang tandang pananong sapagkat tayo ay nagtatanong.
Kailan naman natin ginagamit ang panghalip na bakit?
Ang bakit ay ginagamit sa pagtatanong para sa dahilan. Halimbawa, bakit nabasag ang baso? Anong panghalip pananong ang ating ginamit sa pangungusap? Ginamit natin ang panghalip pananong na bakit. Ano naman ang ginamit nating bantas sa hulihan? Ginamit natin ang tandang pananong sapagkat tayo ay nagtatanong.
Kailan naman natin ginagamit ang panghalip na ano?
Ang ano ay ginagamit sa pagtatanong sa bagay, hayop, katangian, pangyayari o ideya. Halimbawa, ano ang ulam mo? Anong panghalip pananong ang ginamit natin sa pangungusap? Ginamit natin ang panghalip na ano. Ano naman ang bantas na ginamit natin sa hulihan ng pangungusap? Ginamit natin ang tandang pananong sapagkat tayo ay nagtatanong.
Ang mga panghalip na ating tinalakay ngayon ay ilan lamang sa mga panghalip pananong. Upang mas higit ninyong maunawaan ang ating paksa sa araw na ito, magbibigay ako ng gawain na makakatulong sa inyo upang mas higit ninyong maunawaan ang ating aralin.
Unang gawain, buuin ang pangungusap sa bawat bilang. Bilugan ang letra ng tamang sagot. Una, blank ka nakatira. Anong panghalip pananong ang pwede nating ilagay sa patlang upang mabuo natin ang pangungusap? A. Sino? B. Saan? C. Kailan? Ang tamang sagot natin ay B. Saan ka nakatira? Pangalawa, blank ang kasama mo. Anong panghalip pananong ang pwede nating ilagay sa patlang upang mabuo ang pangungusap? A. Sino? B. Saan? C. Kailan? Ang tamang sagot ay A. Sino? Sino ang kasama mo? Pangatlo, blank ang guro mo sa Filipino. Anong panghalip pananong kaya ang pwede nating ilagay sa patlang upang mabuo natin ang pangungusap? A. Saan? B. Kailan? C. Sino? Ang tamang sagot natin ay C. Sino? Sino ang guro mo sa Filipino? Pang-apat, blank ang paborito mong ulam. Anong panghalip pananong kaya ang pwede nating ilagay sa patlang upang mabuo natin ang pangungusap? A. Kailan? B. Ano? C. Sino?
Ang tamang sagot ay B. Ano? Ano ang paborito mong ulam? Panglima, blank ka umiiyak. Anong panghalip pananong kaya ang pwede nating ilagay sapat lang upang mabuo natin ang pangungusap? A. Ano? B. Kailan? C. Bakit? Ang tamang sagot ay C. Bakit? Bakit ka umiiyak? Ikalawang gawain. Panuto. Bilugan ang panghalip pananong sa pangungusap. Una, kailan ka magbabakasyon? Anong panghalip pananong ang ginamit sa pangungusap? Ang ating sagot ay kailan? Pangalawa, saan mo inilagay ang mga aklat? Anong panghalip pananong ang ginamit sa pangungusap? Ang ating sagot ay saan? Pangatlo, bakit siya nagmamadali? Anong panghalip pananong ang ginamit sa pangungusap? Ang sagot natin ay bakit? Pang-apat, sino ang kausap mo kanina? Anong panghalip ang ginamit sa pangungusap? Ang sagot natin ay sino? Panglima, ano ang ginagawa mo? Anong panghalip pananong ang ginamit sa pangungusap? Ang sagot natin ay ano?
Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito, mga bata. Hanggang sa muli! Paalam!